Maayong adlaw kayong tanan! Welcome to Masbate! Laway ko.
Ay, si Kapitan Pabo.
Hi, Kap! Kap na kanay?
<laughs> Ang dali ni Kapitan parang ano no.
So, andito kami ngayon sa Masbate. Kakadunggo lang namin. <laughs> Kakadunggo. Kakalapag. Ito na.
Kakadaong.
Kakadaong lang namin dito sa may pantalan nila at sumakay kami sa Co-Shipping Company.
Becky ni mi.
Co-Shipping Lines. Ayan, ang ganda ng sinakyan namin, pinakita ko sa inyo, di ba? So, ganda. Tingnan niyo sila, oh. Sarap ng mga lalaki dito.
Hello po.
<laughs> Asan yung ano dito? Pakita ko sa inyo, quick, quick lang to.
Shout out.
Shout out sa mga Leyte.
Shout out Tagalite. Lite.
Malapit sa Dumaguete. At sa Masbate. Tingnan niyo po yung ano nila. Hi, boys! Ayan, no. Hi, boys! Ay, Milmar pala to. Dito pagpasok nyo, ito yung makikita nyo kaagad yung front desk. Hi! Hello! Ang ganda ng rooms nila dito, guys. Ang ganda ng C R. Hello! Quick tour lang to, guys. Ang ganda ng rooms nila, oh. Tingnan mo. Dito kami, one eight to dito. Hi! one eight to dito, banda. Sobrang lamig. Okay lang. one eight to dito yung taas. Dapat one five kami sa taas kasi sobrang hangin. Dito kami nag-aircon. Ayoko naman ng aircon pero wala akong choice. Buti na lang meron akong ganito. Tapos meron dito yung katabi namin. Labas ka muna dyan, Marco. Ay, labas ka muna dyan, Marco. Magay ka muna. <laughs> Ambush. Hi, Marco. Doon din siya malapit kina Reggie, kina Chinito. Pero sa poblasyon lang siya.
Good morning to our valued passengers.
Shut up!
We are pleased to announce that we have reached the port of Mintac, Masbate.
So, hi, Marco. Nice meeting you. Inom talaga ito.
We would like to remind you to please secure all your personal belongings and not leave your things unattended.
Doon kami nakapwesto.
Thank you for sailing with us.
Meron sa taas pero napapagod na ako. Palabas na rin kami.
It has been our pleasure serving you and we look forward to see you.
Bye-bye! Hello, Masbate! With Kuyas!
Masbate at Kuya.
Hi, Kuyas! Talaga ko magutin?
Uy!
Oh.
Sakto-sakto lang.
Ha?
Sakto-sakto lang.
Pagkita na ko kagabi, ayawa.
Nasaan ba kayo?
Ikaw, dako eh mo.
Hindi ko rin makita eh.
<laughs> Hi! Oh my God, first time ko dito. Manlupad na ta. Mahulog ko to si Kuya pag tinulak ko. And then po yung angkla, inangat na po. Ay, hindi pala ito.
Uy, hindi yan. Shell yan.
<laughs> Shell pa yan. Grabe yung coral sa talas.
Ang daming seaweeds. Ang daming seaweeds. Tawang tawa ha.
<laughs> Ay, grabe ito. Ang tawa ha.
Aga-aga ha.
Kawa. Ba't may ano yung cellphone ko? May malabo na part.
Sumula dito.
Ang ganda ng ano, Masbate. Hindi pa siya masyadong mabahay. Ang ganda. Diyan kami sasakay siguro. So, we are unloading na. Makikita na natin yung sundo namin.
On the way na daw sila. Ang ganda ng dagat nila, oh. Sobrang hindi pa siya pol- hindi pa siya polluted, no?
Pwede na siya maligo, ha?
Oo.
Wala yung pagkuhan, saman.
Ang ganda, sobra ng Masbate. Yan yung ilalim ng barko. Hi! Ang ganda kasi nasa gilid lang tayo dadaan, no? Gilid lang. Andun niya.
Lugar diri man pera trawa gani.
Kaya, <laughs> parang hindi fair.
Wala na gilid kuan dalan.
Bit-bit nila yung gamit namin. Salamat kina kuya. Eh, eh, eh. Hello, Masbate! Hi! Thanks, Baby Shark.
Picture po.
Picture. Papa po. Thank you, ma'am.
Ay, pwede rin po.
Thank you. Hi! Picture lang kami, guys. Ayan po si Cap! Ay, ikaw nag-drive sa aming barko? Ah, siya po nag-drive ng barko namin. Thank you for driving us safely. Huh? For driving us safely.
For sailing us, thank you.
For sailing us safely. Hi! We're going to Catarngan. Maburol. Ma ha? Ha? Dumurog. Maburol tare.
Kanya naman din ko naman iskuan.
Asan yung...
Wala si Chinito.
Magkuan tricycle na daw mi.
Hindi, pupunta siya, pupunta siya dito. On the way na siya. Ah, papunta na siya.
Oy, nakalimutan ko sa Oy, sa
Ara siya dere?
Mag-hi ka na lang dito. Wala ka namang camera eh.
At sakay mo tricycle at mo sa Dumurog.
Hindi, susunduin niya kami.
Ay.
Wow, <laughs> umasa.
Ah, may sundo, may sundo.
Ala.
Ay, dito sa mo sa terminal kung sundoon mo.
Asan bandang terminal?
Dito ka na oh, aron standby sa oh.
Ito pala yung sasakyan natin eh.
Ah, ito, ah, ito na po yung sasakyan namin.
Dira.
Pasok na, Teya.
Pwede, pwede.
Mukhang tractor naman itsura mo eh.
Ito na lang ako.
Diyan ba?
Dito sa mo sa terminal.
Ang lang po.
Asan na nagpilaw mo?
Huwag ka naman magalit na eh. Asang neck pillow ko? Yawa, nalimutan na. Salamat! Nalimutan ko yung neck pillow ko tsaka vape ko. Bye, babe! Babe! Lala si ate. Fuck. <laughs> Ang lakas si ate. Magaan lang yan, te. Itapon mo na lang na suba ay dagat, oh. Ay.
Hi po.
Yung ito sa inyo nga wag na kayong umuwi. Uli-uli pamangkin mo dire. Karon sige bit-bitana. Pas. Ang lakas nila. Oh. <laughs> Buwan na diha. Mga bahog bilat. Bit-bit sila sa kanilang mga gamit. Ayan yung kanilang bus. Yung nakalagay, Rodeo Capital of the Philippines. Yung mga nangangabayo.
Rodeo.
Oo, Rodeo, Rodeo.
Rodeo ba road? Rodeo. Depende kung saan.
Masbate City. Ayan po, co-shipping. Palangga ka. O, buti pa ang co-shipping, palangga ako. Pero sa mga lalaki, peste ka mo. So we're here at the waiting area. Oh. Ayan. Very fresh pa, very virgin pa yung ano nila island. Ang ganda.
Ganda, no?
Para kung ay oh, next stop, I love Siquijor.
Imagine niyo kasi yung environmental na, yung environment natin, puro kahoy na ha.
Oo, di ba? Oo, wala pa mga ba oo, sobra.
Bundok, di ba? Makita ka mga bundok.
Sa dagat nila, sobrang linis pa. Ito hindi pa masyadong ayos, oh, di ba?
Inaano pa rin nila.
Ganito din sa ano, sa Siquijor.
Ay, nakapagsikuhar ka na.
I wanna go there.
Sabi ni Gwen, Naira.
Oo. Gusto pumunta doon.
Ganda doon.
Ang tagal ng sundo namin. Ayan na!
Hindi yun pa.
Ay, Reggie, ikaw ba yan? Hindi pala. Tagal naman ni Reggie. Pinag-aantay mo ako, Chinito, ha. Buisit ka.
Kanya talaga. Dili, uy.
Na!
Ayan, sundo ko.
Ito siya, uy, ang angkong.
Na- naka-video pa siya.
Ano rin siya?
Kasya ba tayo? Para hindi kami magkakasya.
Wala kayo dyan.
Kaya siya takay. Mag-aral na ta.
Wala kayo dyan.
Eh, dyan na nga.
Hi! Bakit? Late ka, ha? Dugay kay ka?
Dugay kayo ka nagbuwan lang yun.
Ah, dugay kay ka. Ayoko na.
Sino yan?
Mag-tricycle lang kami.
Papa? Ay, kuya mo yan? Oo, kuya. Ay, kuya.
Ah, yung kuya.
Ayoko na. Ang tagal-tagal mo.
Huh?
Nainis ako sa'yo.
Papa, no?
Nya, Nagpabebe na naman ay.
Dugay kayo ka.
Eh. Tara, tara.
Eh, ayoko. Gusto ko buhatin mo ako. Eh, kulira daw.
Ay,
Ngan man. <laughs> Bakit? Sabi niya kulira daw, guys. Anong kulira? Ba anong kulira? <laughs> Buhatin mo ako, sabi niya kulira. Ibas, siga karoon na nila.
Mapag sa mga.
<laughs> Bitbitin mo lahat yan. <laughs> Uy, ako na ng isa. Bilis! Dagal-dagal mo ha. Kailangan maka one round agad. Ang bango-bango mo naman si Nito. Wala ka naman ganyan-ganyan dati.
Kung naliligo na pabango na.
Para pumayat ka.
Oo, payat siya kasi nagdodroga yata to eh.
Pumayat ka ngayon. Kailangan eh.
Ha?
Nag-iis siya.
Ayoko na.
Bilisan mo. Ano ba naman yan? Tagal-tagal mo naman.
Kaya dito, patong na.
Walang ano? Welcome.
Later, kay honest all.
Gago. Ma'am C G, compartment lang ka. Sakay na po kami.
Ah, sa loob na to.
Hi, sir! Magay ka muna. Hi! Kapatid ng teacher, tapos isa pulis. Eh, ito, bumbero yata to eh.
Wala.
Bumbero ka?
Vlogger.
<laughs>
Auntie?
Ano pa rin hindi magkasya? Anong kala mo sa amin na lalaki? Eh, si Ma'am C G, ewan ko lang kung kasya pa yan.
Hi sir, bakit ang pogi niyo? No. Alam mo yun.
Ah, alam na mama mo?
Pinagandaan nga kayo ng daing.
Hindi ka lang sa.
Hoy, nag ay, sinabi ko na lahat na gusto kong kainin ha.
May kwan pala. Bali bukas yung manok na lang, no?
Ah, dili, karon na mo gusto kaunon.
May baboy sa baboy. Ano ba yung mga gusto niyo kainin?
Eh, yung kuya, dalawang kuya. <laughs> Yung kaibigan ng mga kuya. Ikaw si Edward, dili.
Dili.
Ah, Richard.
Richard. Richard. Aray. Ang ganda dito, oh.
Uy, alam pala ni mama na maano siya, darating siya sa... Ano, stop muna tayo sa gilid niya, kay base muna kami ng ano.
Oo. Ha?
Mag-change outfit ka, hindi ka pwede magganyan.
Change outfit muna kami ng ano mo, floral na ano.
Gago, mang manliligaw nga ako sa nanay niya eh.
Ah,
Para sa pa.
Ah, para sa pagpito.
Akala ko mag-dress.
<laughs>
Buang ka.
Ang ganda ng lugar nila, oh. Maganda yung daan.
Mo, kuan mo, mo, mula kuan mo, ang, di ba, ang, ang show sixteen?
Mm.
Unya mula ka mo, sa mga kuan na.
Wala, nalungkot siya.
Bukas ba?
Kasi mamamasyal pa kami sa Mayon, sa Albay, sa lahat. So,
Ang dami ng plano ni Kuya eh, mag, mag-island hopping sana eh.
Na, wa na may muli man.
book, ah? Meron naman kaming island sa amin. Walang hopping-hopping, pero may island naman kami. Ay, maalis pa bukas?
Oo.
Overnight lang. Di ba sabi ko sa'yo, overnight lang kami matulog dito, tapos alis din kami tang Bicol.
Sabi mo, dalawang araw eh.
Na, ano ba naman yan?
Mali.
O ngayon natin mag-island hopping, tapos mamaya tayo magkatay ng manok.
Tapos,
Mamayang gabi magkayat, tapos uwi rin ka agad. <laughs>
Pina-check ko. Charot.
Dili, oy, fourteen ba man la? Ano ba gusto mo?
Kaya nga, fourteen na.
fourteen ba kami alis? May biyahe ba papuntang Bicol?
Oo, meron yan. Araw-araw yan, meron.
Ah, ala, may mga nagbabike. Ang dami mga utin nag ano, nagbukol-bukol. Ang dami nagbabike. Mm.
Ako may, may race.
Ah, race pala yun.
You raise me up.
Fiesta ba na sa ah lungsod
Raise me up.
Ay, may festa dito.
sa
Ay, may disco mamaya, may fiesta. Uy, sayaw mo ako, sweet music. Ah!
Ay, wala, ay, wala pa.
Sa tugtog, ano tugtog?
Isayaw. Ay, wag na lang. Totoy Bibo na lang. Ay, hindi na lang. Are, mahal mo raw ako.
Mahal mo raw ako.
Hindi nga, may disco dito.
Na, murag na.
Murag ang pista ba yan, karon? Murag na kay. Gahap gahapon ang gahapon ang kuan ng pom
Kahit na ata ng
Ah, amoy sure, oy.
party.
Sige, murag-murag.
Gahapon ang pom party gabi.
Ah, na.
Lahi ang mga tugtugan sa sweet diri, humukay.
Ay, wala na kasi festa na.
Gabi itong foam party unta.
Ay, meron na dito kay Sabado man karon.
Oo.
Sayang.
Domingo man ron.
Domingo karon. Takas.
Welcome to Barangay Dumurog. Ayan, Dumurog Barangay Plaza.
What's the story um behind Dumurog?
Wala sa kabalusan.
Ala, papasok tayo sa bahay nila ni Chinita.
Uy, sosyal sila kasi one way lang oh. Sa kanila talaga itong daan.
Oh.
Sa kanila lang.
Private yung bahay. Ang, ang haba ng hallway nila, guys.
Ah, sila ang nagpagawa ng daan, guys.
Nakita niyo yung mga tindahan na yan. Sa kapitbahay nila yan, pero inabangan nila.
Oo, oh, sila nagpagawa.
Ayun yung ano, bahay ng nila, katulong nila. Oh, ayan oh, ang ganda.
Tsaka mo sa bahay sa katulong. Na si Lolo.
Dari nito.
Ay, grabe. Paano pag magkasalubong ka?
Ayun, oh, di ba?
Yan.
<laughs> Wala ka nagawa, oh.
Wala nang kat...
Ayun na speaking.
Oh, ayun, oh. May kasalubong ka.
Ayan yung bahay nila. Ayan ang nakikita ko.
Yan ba yun? Hindi eh.
Ganda taas ang bahay nila.
Wala pa.
Dun pa.
Si Kuya.
Dari no kusina.
Saan, dito kayo nagnanakaw ng mangga?
Wala nakawan dito eh, mga mabait tao dito eh.
Ulul, kaya nga pirata kayo eh.
Manok lang daw, manok.
Oh, di ba?
Di ba nga nagluto kayo ng manok kagabi, ninakaw niyo rin yon?
<laughs> Wala. Nakaraan yun eh, di ba?
Ay, nakaraan.
Yung ihanda daw sa inyo. <laughs> Galing sa nakaw.
Okay,
Si ate, gikan sa
Galing sa
galing sa
nakaw ang ipakaon.
nakaw.
Okay lang, mga magnanakaw naman kakain eh.
Nanakaw ng
Puso. Ah, charis.
Aswang jud ka.
Okay. Dito na kami.
Na. Kaya pa ba?
Okay.
The arrival of...
Oy, sabi.
Welcome to Masbate.
Hmm. Hi! Saan yung banda? Wala banda? Ginoo ko. Akala ko may banda.
Ano gusto mo?
We are here! Hi!
Hi po.
Teka, nagbata yun. Pabangon ko.
Kani. Mapakamangkon.
Ay, cute, cute. Bless be, bless be.
Agay, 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 kamagwapa.
Hi! Kaya anak ni.
Yeah.
Ganda po, oy.
Taong aat ng pinsan.
Hi, sister!
Hi! Hi, sister!
Hello, sister ulit?
Maligayang pagdating.
Sister agad?
Hi, brother!
Hi!
Sister!
Taglay ko agay na kuya, maabot si sister-in-law.
Ah!
Yawa kaya ay ba? Ako na ko eh.
Tinuod na, boy, boy, tinuod na.
Ginoo ko. Hi, mother! Asa naman ang lechon?
Opa na.
Ano ba naman yan?
Opa na buslak.
Hi po.
Hi, nice meeting you.
Good morning.
Ayan po siya ang aming bagong eh, paparada later. <laughs> Paparada mi niya. Asa mang lechon? Wala lechon di ay. Ano ba naman yan? Asa mga wala dahil di di ay. Tadili mo kaon kay wala lechon.
Magpicture tayo, magpicture.
Salat lang.
Tiil lang, tiil.
Tayo, tayo, tayo apat eh. Tayo apat ba?
Ha?
Picture mo tayo dito.
Pa-picture tayo, pa-picture tayo kay ano mo.
Kay Chinito. Dali na! Sikat biya Chinito.
Ano ba naman yan?
<laughs> I-edit daw.
Ay, lagi. Ay, lagi.
Tara, tara.
Dang, kita po, friend.
Oo. Hindi pa rin. Asa man daan?
Sister.
Eh.
Ay,
Ah, siya yung ate.
Asawa niya.
Asawa ni sir.
Ah, oh.
sister-in-law.
Sister Lahala, Tora.
Ayan ah.
Yan yung bahay po nila kami. Ah.
Picture tayo lahat dito.
Pumunta na.
Hello.
Dito mo rin po eh.
Ako na yung I D, daddy.
Manay.
Kumata? Kumata?
Ay, kapula.
Ano ba?
Bako.
Kaulo siya.
Si mother.
Tanong ilang.
Ay, hindi yan.
Messenger.
Hi, baby. Cute, cute.
Yung pala yung pasalubong niya sa'yo. Ay, hindi sila magkakapatid.
<laughs> Nakamata. Nakamata. Hi!
Hindi, uy, isa lang yan. Tignan mo mata, oh.
Dalawa, dalawa yan.
Dalawa yan.
Ay, dalawa yan. Ay.
Happy birthday! Nakamata naman.
Saan ba yung mga...
Wow.
Asan ang lechon dito? Hi, mother. Ala, paborito. Paborito kong dinuguan. Oh my God, Didong.
Didong. Hello.
Yan pa naman lagi niluluto sa akin ni Didong.
Na, pagsabi nga ni kami.
Ha?
Pagsabi, nagita ko.
Mother naman, bising-busy ka naman, mother.
Ikaw nagluto, mother?
Ikaw nagluto, mother? Ah, ayoko nang kumain.
Bakit?
Ayoko. Si mother nagluto. <laughs> Mo na lang din na wala di na.
Yay.
Maningkamot ka para nanay mong naong diha.
Kamera ko ah.
Ha?
Ha?
Kamera.
Kasi kamera.
Choy. <laughs>
Kain tayo guys. Yung favorite na dinaguan.
Mm-mm.
May pagluto mama.
Kami ka to.
Tama-tama dito kanan yung di ay ko ana no.
Hmm, ito talaga gusto ko.
Dapat gani ma katugan ng manok ma.
Unya gabi eh. Sa tag manok.
Paiyat niya gabi eh.
Mangawat pa me.
Pwede ra sad.
Nag-request-request yung manok ba? Mahal pa naman yung manok.
Kain mo tayo.
Ayan, tapos na kami kumain. May mga itim-itim pa sa ngipin ko. Ayan na si Ma'am G. Ma'am G! Papahinga lang kami, tapos later, mag-iisip kami kung saan kami papasyal. Saan kami papasyal?
Dagat ba?
Huh?
Dagat.
Do. <laughs> Cemetery.
Dagat nga. Maraming dagat.
Eh, ang itim-itim ko na nga eh. <laughs> Ay, na, umpisa na naman tayo ha. Okay guys, bye-bye guys. Pahinga lang kami, we're here na and Cataingan. Nandyan yung bahay na sa likod. Ito. Pahinga lang kami tapos magmamasyal na kami. So, mag-stay kami dito for like four days. Manidisturbo muna kami sa kanila. Maniningil ako dun sa pag-stay niya sa amin. Pero two days na siya sa amin kasi. So, bye-bye. Thank you so much, Reggie, for having us here. Magbebenta lang kami ng karne mamaya.
Mamaya hapon na.
<laughs> Mamaya hapon.